Ayan. Yan. Yan.
Ano ba yan?
Yan, tawag ka dun bahay na yun. Yan.
Yan, dito na kami ngayon sa ano namin. Sa pupuntahan namin dito sa bundok.
Huwag ka muna, baby.
Eh! Yun eh!
Ilapit pa tayo.
Eh! Eh, Nestor! Ayan ka ba?
Hmm.
Eh. Yoli.
Yan ka pa rin, Nestor?
Uy.
Yan, ito yung mga kinakain ng baka. Pinakitang napansin niyo yung mga baka doon na ano. Oh! Wala, walang sabong.
Hmm.
Ito, kinakain ng baka. Yan. Ito yung mga kagawad.
<laughs> Kami uli.
Yan pala inuman ng ano. Ayan. Ito yung pala inuman ng baka. Ang dami. Oh. Pupunta na yung baka dito pag ano. Ayan. Sabi ko, kahapon doon kami.
Ah,
Sabi ko, dito na naman tayo may ano. Pasyal na tayo doon. Sabi ko, di pa ako nakarating dito eh.
ay dalawa kayo lang?
Oo, oh, kami. Ito. Ang luwag-luwag pala ito area dito eh.
Ha?
Ang luwag-luwag. Sa'yo to, dalawa na to?
Mal- Maluwang ito.
Sa'yo itong dalawa na to?
Hindi ka pa nakapunta dito.
Hindi pa.
Sana kung nakapunta ka dati nung nag-ano ga mama mo taga parin doon dati ay yung mga bay bayaw mo.
Hmm. Ang dami mo palang ano oh. Sa'yo mga ano to, alaga. Oh, ayan oh, mga pitik.
Ganso.
Oh, may ano pa. Uy, uy. May bansang pa oh.
May ganso. Na.
Ito, bansa. Ayan, nandiyan na yung mga ano oh. Ayan, kanina, ayan, nadaanan natin yan kanina. Ngayon oh, kusa silang umuwi dito. Ayan, oh, ang dami na oh. Ayan. Doon yan sila kanina sa taas, ang layo. Tinawid namin yung mga ilang bundok. Pero sila, oh, tinan mo, oh. Kusa silang nauwi dito. Ayan. Pag nauuhaw sila, yung isa, oh, pababa, no.
Hmm. Alam din pala nilang ano. Alam din pala nilang umuwi dito. Ayan oh. Ang laki nito oh. Nakakatakot, tulis pa ng sungay. Ayun pa, isa. Ang dami pala to. Ayun, dalawa oh. Pababa oh. Dami pala oh. Dami. Yan sila oh.
Akin na. Hmm.
Bakit?
Subo mo.
Ayan oh. Yung ano. Pag kanina nadaanan lang namin yan doon sa kabilang bundok. Dalawang, tatlong bundok yata yung tinawid namin. Pero pag umuwi sila dito.
Nauhaw eh, no?
Ayan, nauhaw. Ito yung isang laki oh, nakakatakot oh. Nakatakot.
Yan yung pinagpahila ko ng kahoy.
Ito.
Ito.
Ito, nakakatakot.
Ayun na pre, sungagin ka na. Subukan mo nga kung kakain.
Wala yun.
Ito baka manuwag eh.
Ma ma magagalit yan.
Hindi.
Ha?
<laughs>
Magagalit kung ano yan.
Ah.
<laughs> Sabi ko na nga.
<laughs>
Magagalit yan. Sergo!
Yung isa yung bata lang.
Sergo!
<laughs> Yan ang gustong gusto ni Peter eh.
Sergo! Sergo!
<laughs> Nagalit yun.
Magagalit yan. Ayaw na mapipicture ang namin ko.
Wag. Kaya ano, yung sa damit ko ata.
Sergo! Ayaw na may pula-pula.
Oo, yung, yung damit ko, ano.
<laughs>
Ang habol yan pag ano, yung damit mo ibang kulay.
Hmm. Kung nakapula ka, habulin mo na kami yan.
Habulin ka talaga niyan. Oo. Tulis na sungay niyan.
Kahit ako pa, ano, ah, ah, ah,
<laughs> Hmm. Ito pa oh, laki oh, babae.
Doon lagay mo sa bata doon oh.
Matangkad no?
Yan, dyan mo ilagay.
Tangkad nito oh.
tuganda, tuganda pa ako yan. Sergo!
<laughs> Lalo pre. Lalo.
<laughs> Hoy, galit din ang itsura oh. <laughs>
Hindi ko makikita ng ibang tao.
Oh.
Galit.
Kanina nga. Tingnan no. Yan, yan lang, yan yung barako mo isa.
Oh, may kuba sa likod eh, no?
Wala yun.
Ay, isa lang ba, isa lang barako mo.
Yung pinuntahan nila yung mga iba.
Ano, pag binako ka. Pag iba, pag minsan kasi pag pula yung damit mo niyan, habulin ka talaga niyan.
<laughs>
Kahit ako, ako, paano nila kung magano nila.
Okay. Oh, ano, ano.
Sergo!
Oh, tingnan yung itsura, galit oh.
Habulin na kayo.
<laughs> Habulin ka talaga yan. Tingnan yung itsura, galit oh.
Sergo! Ayun, kung Sergo, mga bisita ko. Ba't magagalit ko ba sa akin? Pa, pa, pati ako pa
Ang sama, ang sama makatitig eh.
pati, pati pa ako, habulin na pa ako yun.
Huwag ka muna. Dumaan ng ano, Habol.
Hmm. Habulin na pa ako yan.
Oo. Oh.
Yun na.
Ba, wala nang pa ding dong boy bawang.
Ayan lang.
Ay, forty.
Nagagalit siya eh.
Magagalit yan.
Kala magtiwala niya. Puta, pag nagtiwala kaya, ay, wala, kaya ka dyan.
Kung ako lang mag-ano, okay yun.
Oo.
Yung makita ng ibang tao, hmm.
Kilala ka na kasi. At saka ano, naamoy ka na. Kilala na yung ano mo, yung amoy mo.
Oh. Ala, mano nilang amoy yung tao.
Oo.
Pa, kahit ako pa,
Oh, wag yan ah.
Nanog <laughs>
inahabol niya pa ako. Habulin niya pa ako yan.
Kaya kanina nagpa, nagpa-picture ako dyan kanina, panilingon ako eh, baka mamaya, ganda-ganda ng ganon ko, puta bigla.
Yan yung pa nagpapahila ko ng kahoy yan.
Hmm. Okay, doon ka. Doon ka, ano to, ano to.
Ayaw niya mga ano yan. Galit yan.
Ang galit niya eh. Men! <laughs> Dito ka! Huwag ka dyan eh. Kala mo siguro pag tumakbo yan.
Galit yan kung wala na picture-picture mo ano yan.
Hmm. Oh. Oo, oh, yan ang kagawad.
<laughs>
Go! <laughs> Here go! Puta. Here go! Doon ka, Bin, kay para makapasok tayo dyan pag ano.
<laughs>
Nakita ko sa mga ano, ano.
Sama ng tingin sa'yo, pre. Wala si parin Peter, ang gustong gusto niya yan eh.
<laughs> Galit siya eh.
Kahit ako pa, habulin na ako yan.
Oo, kahit ikaw?
Hmm.
Oo.
Habulin na ako yan kasi mano yan.
Paano yung pag inaano mo? Yung...
Hindi ako wag ko lang mag-isa.
Ay, ikaw lang mag-isa, oo.
Wala makakita ng ibang tao.
Yung tsura ko nagagalit.
Tapang yan.
Oo. Ang tulis pa naman ng sungay, no?
Hmm. Kasi pre, kung maamoy ng ibang tao,
Oo, mga amoy ng tao. Laki pa naman, oh. Doon, Bin. Pagulatig, gulatig ko na, gulatag ko. Bumila na, bumila na. Doon ka kasi, Ben, kaya pag tumakbo kasi.
Dito ka, sarado ang pintuan. Hmm.
<laughs> Nagtipa yung bata yun. <laughs> Nagtipa yung bata yun. Ah. Ah. Ah.
<laughs> Nice.
Doon na lang magkukulit.
Ay, ay, hindi kayo pagkain.
Ayan yun, pagkain.
<clears throat>
Tara, inumin.
Diyan ang pumunta doon para umamo sa inyo. Ganun.
Ah, eh.
Ikaw, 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 pre.
Ah, wag na, wag na pumunta.
Ah.
Mm. Ayun pala eh, oh.
Ayun.
Hmm. Kaya pala kinakain din nila, no?
Ano ba yung darak?
Gulatin ko sana kanina, yung paluin ko sana yung puwet eh. Kasi tumingin na bigla.
Ano nga pa, puwet?
Yan pala yung mga kinakain na, no?
Mga barko, bakit magagalit sa mga tao?
Yan. Oh, yun, tumutunog yung sungay, no?
Kaya,
Ano ba yung darak?
Oo.
yung pagkain mo, ano masyadong matapang manuan.
Ayun yung iba, oh.
Tunog yung sungay, no? Pag ginana sa, ano, no?
Hindi makakita ng may ibang tao makikita niya.
Oo, ano talaga. Lalo na pag yung damit ay ibang kulay. Andiyan na, andiyan na iba.
Kain ka na. Ako pa, sinusog na pa ako to.
Oo.
Pero,
Ayun yung mga baka pa.
Andiyan na iba, oh.
ano pa hanapin yung pagkain? Diyan, diyan, diyan sa'yo. <laughs>
Tayo, binibenta dyan kaya. Yan, yan, oh. Ayan. Dami pala yan. Ayun po.
Mm, eh pa po, meron pa sa taas oh, ng silip.
Huwag ka lumapit-lapit dito. Kaya hindi ka makatakbo dyan mamaya sa ano. Ah! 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 Ah!
Ayun pa po, may demon. Ano po?
<laughs> Ayaw magpawag. Ayaw magpawag.
Meron pa po yun oh.
Ayun o, ang dami na kaka. Ayun, matulis sungay oh. Haba ng sungay oh.
Magalit nila, lalo makikita nila ibang tao dito.
Ayun, ibang tao.
Uh, pag ibang tao talaga, ano yan, iba yan. Uh, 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 uh. Ito, kay medyo bata pa, pwede ito, makakahawak pa to.
Pa, magka, binibenta nila baka pa?
Hmm.
Bin, magkano kaya?
Kasi hindi ito malaki.
Mga twenty mil.
Ano na yun eh. Yung malalaki na yan eh. Nanunuwag na talaga yan.
twenty M?
So,
Hmm.
Hindi ko mabigla-bigla ngamin. May ibang tao makikita nila yan.
hindi na. Siya.
Mailap sila.
Hindi magalit yung malaki. Oh. Magalit yung malaki, yung lalaki.
Alam mag ibang tao makikita, maamoy nila.
Hmm, mamay nila. Uh, ito,
Hindi, mabait yan.
<laughs> Mabait yan. Sige, ikaw nga, mabait yan. <laughs> Ikaw nga.
Tara, inumin na natin doon.
Wag, wag ka lang dito sa mga ganito. Nanunuwag talaga yan.
Hindi, mabait naman sila.
Ayun na.
Eh, pagkano lang kasi dati noon.
Ayun na, marami na. Oh.
Yung pag-uli-uli yung boss ko dati noon. Inano na sila sa minsan magagalit sila.
Oo.
Ah, marami pa pala oh.
Ito yung mabagsik eh.
Ayun pa, parating na oh. Ayun na. Ayun na. <laughs>
Peace.
Ayun na, pag pinorder ka dyan mamaya, <laughs> ayun na oh. Akin na. Akin na, video kita.
<laughs> Ikaw na.
<laughs> Ikaw na.
Mabait sila, malalaki sila.
Oo. Ito, gulatin ko talaga.
Tara.
Ano, mabilis yung ano.
Bigla-bigla lang mga tao.
Mabilis yung pangamoy.
Mano yung amoy, yung nag-aalaga sa kanila.
Alam na nila.
Hindi nila kung ibang tao.
Ay, ito, mataas yung <laughs> malaki yung ano, sungay.
Ay, di pre, malaki sunga yung sa taas oh.
Kanina pa nakatingin.
Kung maamoy
Ano yung kinakain nila? Darak.
kaya kung damit mo yung puti. Yung damit mo puti, gano'n.
Galit sila ron, galit.
Puti yung damit mo.
Oo.
Galit.
Kasi lagi daw.
Pag
Mas maganda pa kung kung nakahubad ka.
nakahubad, no?
Hmm.
Eh.
Oo, iba, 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 iba kasi kulay damit ko.
Oh, pula.
Oh. Kaya galit na galit yung lalaki.
Pag nakahubad, hindi sila galit.
Oh! Oh!
Makita ko man nakahubad ka para ibang amo ko to ah.
Oo, oh, iba nga naman.
Ibang amoy ko to ah. Si hindi yung boss ko to ah.
Oo.
Hindi si Nestor to ah.
Hmm. Yung, yung, malaki, yung lalaki ang ano, nakakatakot yung itsura.
Oh, yun, ang lalaki yun, oh.
Yun na. <laughs>
Peace.
Huwag ka magtiwala dyan. Itong lalaki, sama.
Ano yung iba, oh.
Itong lalaki sana eh, malapit ko eh, kaso nakatalikod eh. Lalay, oh. Tapang yan. Tapang yan, ha?
Mahabol nga talaga.
Mabait naman sila.
Kahit ako pa, inano pa ako.
Tingnan mo yung likuran ko, ah.
<laughs> Ayun na. Ayun na. Oh. Yan, okay. Yan, yan, hawakan mo. Oh. <laughs> Okay, lapit ka, hindi yan. Hindi yan, oh, hindi yan, ganyan lang yan.
Wait, ha.
Oh. <laughs> Yan.
Ay, TikTok, no?
Oh. <laughs> Doon ka, Bin. <laughs>
Ikaw naman. Ako, nakakatakas dyan.
Hmm.
Tama na yan.
<laughs> Pag sinuwag ka dyan, lipad ka talaga sa taas.
Ayun pa yung malaki.
Doon ka lang, malayo ka lang.
Hawakan mo yun, oh.
Ano nga eh, sa damit ko eh. Nagagalit kasi sa damit ko. Ah.
Hawakan mo, Pet. Dandan lang.
Dumidede kaya yun.
Sa picture ka ba hinawakan mo?
Dumidede. Dumidede.
May radyo. May sound pala kayo dyan ah. Sound.
Tumasin mo lang, gano'n.
Oo.
Himasin mo daan, daan.
Dandanin mo lang.
Kung amo sa'yo.
Dandanin mo lang.
Amo rin sa'yo yan. Yan. Yan.
<laughs> Buti hindi ako tinamaan sa sipa. Buti, buti hindi ako tinamaan sa sipa. Puta, lakas manipa.
Walang isipan na yun.
Oo, buti, buti ano.
Hindi, ano mo lang yan.
<laughs> Nakuha na, nakuha.
Oo, katutok eh. Dandanin mo lang, umaamo rin sa'yo yan.
Hindi, nagulat siya eh.
Ang amo-amuin mo lang. Yan.
Amoy mo lang.
Amo sila yan. Lahat. Mag-iba-iba lang. Ano.
Yan, sayaw kayo sa baka, sayaw ka sa baka. Yan. Sayawan mo.
Eh, lalo gagalit sa iyo yan.
Oo, oh, lalo magalit yan pag ano, no?
Ay, ganun ba yun pag sumasayaw?
Bakit sumasayaw to? Yung boss ko, kung di na ba ako sinasayawan?
Ha? Tama na yan, baka masuwak pa tayo.